Magandang araw mga kakwentuhan. Maligayang pagbabalik sa ating channel, mga kapwa-explorer ng kababalaghan at katatakutan. Ngayon, mayroon tayong nakakapanghina ng tuhod na paksa na magdadala ng panginginig sa inyong mga galugod. Ako ay sumisid ng malalim sa mundo ng Batibat, isang nilalang mula sa Philippine Mythology. Kaya, kunin ang inyong lakas ng loob at samahan ako sa nakakatakot na paglalakbay na ito. Bago tayo magpatuloy, ako si Shani, ang inyong kakwentuhan ng mga bagay na hindi maipaliwanag at mga nakakatakot na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at pakitanong na rin sa like button kung sino ang mas magaling, si Nora Aunor ba o si Vilma Santos, sa susunod niyo siyang makita. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Batibat na kilala rin bilang Tree Demon ay sinasabing naninirahan sa loob ng mga sinaunang puno, naghihintay ng perpektong sandali upang magdulot ng takot sa mga puso ng mga hindi inaasahang biktima. Ang Batibat ay isang mapaghiganting demonyo na matatagpuan sa alamat ng mga Ilocano na ang direktang translasyon sa Ingles ay nightmare. Ang bangungot ay hango sa bangon na ang ibig sabihin ay tumayo at ungo na nangangahulugang daing. Ayon sa alamat, ang bangungot ay nagiging sanhi upang ang mga biktima nito ay bumangon at umungol habang sila ay natutulog. Ang Batibat ay pinaniniwalaang naghahanap ng kabayaran sa anumang pinsalang nagawa sa mga punong tinitirahan nito. Ayon sa alamat, ang supernatural na nilalang na ito ay may anyo ng isang malaki at kakaibang matandang babae na may mahaba at gusot na buhok at matutulis na kuko.
Ang isa sa mga pinaka nakakatakot na aspeto ng Batibat ay ang kakayahang mag-suffocate ng mga biktima nito habang sila ay natutulog. Ito ay pinaniniwalaang umuupo sa dibdib ng mga natutulog nitong biktima, dahilan para makaranas sila ng sleep paralysis at hirap sa paghinga. Ngunit, paano kung matagpuan mo ang iyong sarili nang nasa harapan ng Batibat? Huwag matakot dahil may mga paraan para protektahan ang iyong sarili. Upang maprotektahan ang sarili mula sa galit ng Batibat, iminumungkahi ang iba't ibang pag-iingat. Kabilang dito ang pagpapakita ng paggalang sa kalikasan at pag-iwas sa pagsira sa mga puno. Gayun din ang pag-iwas sa pagtulog malapit sa mga puno na maaaring tirahan ng mga nilalang. Naniniwala rin ang ilan na ang pagdadala ng anting-anting na gawa sa kahoy ng isang sagradong puno ay makakatulong para proteksyonan ang iyong sarili. Ang pagdadala rin ng asin bilang protective charm ay sinasabi ring maaaring makapag-iwas sa iyo sa Batibat. Ngayon, pakinggan natin ang ilan sa mga nakakakilabot na engkwentro mula sa mga nagsasabing nagkrus ang landas sa Batibat. Ang mga kwentong ito ay magpapaisip sa iyo tungkol sa manipis na linya sa pagitan ng alamat at katotohanan. Hi, I want to share my experience. And believe it or not, Batibat is real. Mamatay na ako kung nagsisinungaling ako. Twice ko na siya na-encounter at ang nakakapagtaka pa, parehong Semana Santa. Year 2013, una ko siyang na-encounter nung binangungot ako. Naidilat ko pa ang mata ko sa pagkatulog ko at nakita ko sa uluhan ko ang isang nakakatakot na muka ng isang matabang babae. Nanlilisik ang mata niya na bilugan na malaki, galit na galit na nakadagan sa katawan ko. Hindi ako makapumiglas dahil may mga itim siyang alagad na nakakapit sa magkabilang braso at magkabilang binti ko. Gusto kong sumigaw pero walang boses na lumalabas sa bibig ko.
Nang biglang may narinig ako na kumakanta, mga mukhang kerubin. Kumakanta sila ng Christian song na unang bago lang sa aking pandinig. Natandaan ko pa ang linya ng kinakanta nila, I love you, Jesus, you are my Savior. At bigla na lang akong ginising ng ate ko dahil ang lakas daw ng ungol ko. Thank you. Hello, after being a silent reader for so many years, I decided now to share my story kasi baka may alam kayo to help me. You can call me Cold. I'm turning 27 in a few days. This happened when I was in elementary. I'm about 8 to 12 years old, kaya ikinukwento ko na lang kung ano ang naaalala ko. Kung mahilig rin kayo manood ng TV tuwing may Halloween special, baka maalala niyo siya. Hindi ko na rin tanda kung ABS-CBN o GMA ang nagpalabas. Ang segment na iyon ay nagkwento tungkol sa bangungot. I know marami ditong sasabihin na sleep paralysis yon. I read a lot about it and I respect that. Pero ito kasi ang nangyari sa akin maraming beses na. Back to my story. Sa short film, may isang lalaki na ipinakitang nagtatrabaho. Pagka-uwi, kumain ng marami. Nanood pa siya ng TV habang kumakain ulit. Tapos ipinakita na matutulog na. A few minutes while the guy is already sleeping, ipinakita na sobra siyang pinagpapawisan. Tapos nagsasalita na pinipilit gumising pero walang nakakarinig. After that, may animated person na ipinakitang nakapatong sa upper body niya, from lower abdomen niya up to the chest. Probably is the reason why hindi siya makahinga. Babae, malaking babae, sobrang taba, nakaitim at may ngiti na nakakatakot. Nakadagan lang siya doon sa lalaki habang tumatawa, hanggang hindi na talaga nakahinga yung lalaki at namatay. Siya si Batibat. Ang mga engkwentro sa Batibat ay madalas na ibinabahagi bilang mga nakakatakot na kwento na ipinasa na sa mga henerasyon. Ang mga kwentong ito ay nagsisilbing mga paalala sa paggalang sa kalikasan at ang mga supernatural na puwersa na pinaniniwalaang naninirahan dito. Bagamat ang Batibat ay maaaring isang alamat lamang, ang kwento nito ay patuloy na binibihag ang mga imahinasyon ng mga taong nabighani sa supernatural at mga misteryo na nasa kailaliman ng kagubatan.
Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.